Joshua Garcia posts matching bracelets with Bella Racelis after denying being in relationship. Hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw kung ano nga ba ang tunay na estado ng relasyon ng kapamilya actor na si Joshua Garcia at YouTube vlogger na si Bella Racelis. Kahit itinanggi na noon ni Joshua ang haka-hakang in a relationship na siya. Noong November 15, 2022, sa vlog sa YouTube ni Ogie Diaz, ibinunyag ni Joshua sa kauna-unahang pagkakataon ang kanyang relationship status. Tinanong siya noon ni Ogie kung siya ba ay single o double, na agad naman niyang sinagot. "Single," sagot ni Joshua. Sundot na tanong ni Ogie, "So, hindi totoo yung ano?" Ang tinutukoy ni Ogie ay ang pagkakaugnay niya kay Bella. Iwas at natatawang sagot ng aktor, "Huwag na nating pag-usapan yan. Basta ako, single ako. Nag-iisa ako. Wala nga akong kasama sa Japan, eh." Nagdiwang ng Halloween si Joshua sa Japan noong buwan ding iyon kasama ang mga kaibigan na sina Daniel Padilla, Kathryn Bernardo, Zanjoe Marudo, Ria Atayde, Robi Domingo, at Maiqui Pineda. Ngunit ngayon, muling nagbigay ng palaisipan sa kanyang mga tagahanga ang litratong ipinost ni Joshua sa Instagram Stories, kalakip ang pagbati sa kaarawan ni Bella. Nitong Huwebes, February 9, 2023, ipinagdiwang ni Bella ang kanyang ika-21 birthday. Sa Instagram Stories ng aktor, makikita ang litrato ng kamay nila ni Bella na may suot na matching beaded bracelet, na may background song na Those Eyes, ng bandang New West. Bukod sa simpleng caption ni Joshua na, "Happy Birthday at That's Bellite," kapansin-pansin din ang nakasulat sa kanilang matching bracelets. Na ayon sa mga mapanuring netizens, "Love" daw ang nakasulat dito. Hindi ito ang unang pagkakataon na itampok nina Joshua at Bella sa kani-kanilang Instagram account ang isa't isa. Noong October 7, 2022, ipinost din ni Bella ang mga litrato ni Joshua sa kanyang Instagram stories para batiin ito sa kanyang ika-25 kaarawan. Palaisipan din sa kanilang fans ang madalas na pagpapalitan nila ng komento sa Instagram. Kasunod nito, itinampok ni Joshua si Bella sa kanyang photography Instagram account. December 28, 2022, kinwestiyon din ang halos sabay nilang pag-post ng mga litrato habang nagbabakasyon sila sa Japan. Hinala tuloy ng fans, may espesyal na namamagitan sa kanilang dalawa na ayaw lang nilang ibunyag. Si Julia Barretto ang huling nakarelasyon ni Joshua. Taong 2019 nang sila ay maghiwalay matapos ang 2 taong relasyon.